Hello mga kapana, nandito na naman ako. Yung una sana nating panain ay isang solid or kaya dalagang bukid. Kaso tumakbo. Kaya dito sa unahan mga kapana ay nakita tayo ng isang pusit. Malaki-laki na ito mga kapana. Ayan oh. Yari kang pusit ka. Nasa mga 400 grams na ito mga kapana. Ang sarap nito sa sinigang or kinilaw. Ang paborito ko nito mga kapana, sinigang. Dito sa unahan mga kapana ay nakakita tayo ng isang, ang tawag dito sa amin mga kapana ay baho-baho. Ayan oh, kaso hindi naman tayo nakatama mga kapana. Ayan oh, binalikan natin to mga kapana. Yung babaho, ayan oh. Malaki na ito mga kapana, kaya nanghinayang ako. Yari kang baho-baho ka. Ayan oh, ang masarap na luto nito mga kapana ay isang sinigang or paksiw, tinola na may tanglad. Dito sa unahan mga kapana, nakita naman tayo isang isdang babaho ulit mga kapana. Yari kang baho-baho ka. Na stone shot natin ito mga kapana. Pandagdag natin ito, pangbenta or kaya gawin na lang natin pang-ulam. Ayan oh. Shout out sa mga kaibigan dyan, sa mga viewers natin. Salamat po. Dito sa unahan mga kapana, nakita tayo ng isang pusit. Yari kang pusit ka. Ayan oh, nasa mga 300 grams na ito mga kapana. Parang gusto ko tuloy maggawa ng kinilaw mga kapana. Ang sarap nito. Ayan oh. Napakalaki na mga kapana. Nasa mga 400 na ito. Uy mga kapana, nandito na naman ako. Yung unang huli natin ngayon ay isang buko-buko. Ayan oh. Talagang pinapatakbo ko pa siya mga kapana. Kasi papanain na rin natin to. Ayun oh. Kaya shout out sa'yo, Sir Rimar Olasiman Amista from Dres Juro, Bohol.
Dito sa unahan mga kapana ay nakakita tayo ng isang banggisan nito mga kapana. Eh, sinusubukan ko siyang dakmain. Ayan oh. Yan oh, kaso nagtatago. Sabi ko, naubusan na ako ng hininga eh. Kaya babalikan na lang kita. Ayan oh, binalikan ko na mga kapana. Kaya dakmain na lang kita para hindi na mahirapan. Ayan oh. Kaya shout out sa'yo, JK, Edod, at Nathaniel Sonet sa pagpalo sa ating page. Maraming salamat po. At dito naman sa una mga kapana, yung kasama ko may nahuli na palang kulambutan. Ayan oh. Dito sa unahan mga kapana, nakita tayo ng isang isda na baho-baho kung tawagin dito sa amin mga kapana. Ayan oh. Masarap ito sa sinigang. Dito sa unahan mga kapana, nakita tayo ng pusit. Ayan oh. Ang amo niya mga kapana, yari kang pusit ka. Ay, pangulam lang natin to mga kapana. Napaka-presko nito. Pagdating nito sa bahay, gawin natin kinilaw. <laughs> Dito sa una mga kapana, ay nakasalubong ko naman si Maring Marites. Yari kang Marites ka. Masarap na talaga ito sa pinaksiw mga kapana, yung mga ganitong isda. Ayan oh, malaki na ito. Kahit ganito kalaki ito mga kapana, ay mataba na ito. Ayan oh, may napana na naman si Master Rooms mga kapana. Pangalawang huli niya mga kapana ng kulambutan. Ayan oh, lupit naman yan. Ayan oh, grabe naman, swerte naman ni Master Rooms. Grams. Ayan mga kapana, yung huli natin. Ayan oh, nasa mga 400 grams na yung pusit isa. Yung isa na mga sa 300 grams. Yung babaho, ang sarap talaga niyan kinilaw or sinabawan.
Ang huli niya.
Bay, mapalit na ulo, bay. Ha? Oh! Pagkado na ito niyo, mapalit ron.
Kay blood blood sa namo.
Ah! What others?
Lubat mo. Dul iti. Record na.
I-record daw na iya.
Blood blood kay sila mga
Nagdira lamang.
Dili eh.
Ah, kaya siya.
Sabi.